Yo, yo, yo! Grrr, para sa inyo nang galing pang Battle Record. Pakinggan natin si This is ACRL. Tara na!
Tignan nyo yung postura. Talagang siya'y artistahin. O di ba nabatid nyo? Kilala mo si Rene Requiestas? Kala ko kapatid mo. <laughs> Pero kung usapang multiman, sorry yan, di ka lodi dyan. Boring at pointless ang katoksikan. Kung may kagaya ka mang rapper, 2.0 ka na OG1. Di creative sumulat, kaya agad ang burado. Lalo na at sumakto yung dura ko sa tula mo. Ganyang constructions yung mga iniikisa ng hurado. Ang pangit na nga sumulat, ang pangit pa ng mukha mo. <laughs> Pero seryoso, di entertaining yung first battle. Yung mga lines walang endurance. Halata kang walang gana. Di sapat yung insurance. I see your weaknesses. Sarili ay iyong binutas. Di porket walang talent fee, okay na yung ganyang performance. Sangad namin, iangat ang liga. Tapos magkakalat ka, brother. Alam namin baguhan ka. Di mo kailangan patunayan sa amin. Kung yan na yung todo mo, kapalari alanganin. Dahil yung malakas para sa'yo ay sobrang hina para sa akin. Kita mo yung diferensya? Imumulat pa ng doble. Sige, ikaw yung binoto ko, pero makinig ka ng mabuti. Di ako gano'n nag-compliment, lalo na kung iyong nahuli. Dahil parehas kayong mahina, lumamang ka lang ng konti, alanganin ka pa nga eh. Lumitaw pagka-beginner, tapos mag-aangas sa akin, kesyo ikaw yung mantitrigger, di ka lalamang sa sulat. Nagyayabang sa written, di magme-make sense yan lahat pag di maayos na deliver. Kaya kung gusto mong matuto, easy ka lang bay. Ganto mag-rap, ganto mag-spit, ganto sa agos magpatangay. Akong bahala sa'yo, iho. Wag lang magiging pasaway. Tutulungan pa kita kung gusto mo nang mamatay. Kasi basura ka lamang. Di ka dapat nahangaan. Dapat sa'yo binubura dito sa mundo ng larangan. Ikaw dapat tinatapat sa magpapagpagkalawang. Paano lalaban sa malakas? Di ka malakas na kalaban. Kasi babaero daw si Mateo. Paano kami maniniwala kung nanggaling yan sa isang taong di naman niya kakilala? Di yan sulat lehitimo, haka-hakan liriko. Kung generic siya, anong tawag mo sa sarili mo? Real tukan ba gusto mo? Pwes magsawa ka sa putok. JJ West versus Lilpipes. Alam mo na yung kasunod. Wala pang Bossrogs nun dito at yun ang pinakabuod dahil di ka naman dito babattle kung di mo ko napanood, di ba? Kaya ka lang lumakas, battle ko ang kinaadikan. Sige, mas nauna kang sumulat, pero ikaw ang siyang naiwan. Tapos lalaban ka gamit mga baliko mo na katwiran. Kailangan ko pa bang iikot ulo mo nang lumingon ka sa pinanggalingan? Kasi ako ang dahilan kung bakit naisipan mo sumali. At ako rin magiging dahilan ng di mo na pagsali. Tong namamangka daw sa apoy na pinagsigawan sa marami, tsak na malala mo ng buo sa gumagawa ng tsunami.
Undefeated ba gusto mo? Sa kapahamakan ka natulak. Naging sabik sa karangalan, tong desperadong makausad. Huwag ka mangamba kung akin ang binali ang iyong panulat. Di lang yan tatamuhin mo sa susunod pag tayo ulit ang pinag-usap. Dahil pag ako ang kalaban, di mo makakamit ang victory. Ito ang LILPIPES Evolution, kabilang ka na lamang sa aking history. Patay!